Baka naman walang baril na dala is batuta lang o patpat. Ang, ang tanong din eh, ano yung mga baril na yon? Baka mga paltik na revolver?
Nor- Normally,
Magkano pong binibigay na cash assistance sa bawat surrenderee po?
for the M I L F, we are giving a uh, one hundred thousand uh, un- unconditional uh, cash transfer.
one hundred thousand. one hundred thousand. Okay, ilan po yung surrenderee?
Uh, we, we term it uh, decommissioned, uh, Your Honor.
Hindi, ilan po yung nag-surrender na nabigyan ng one hundred thousand each?
Uh, twenty-six thousand one hundred thirty-two decommissioned.
twenty-six thousand one hundred thirty-two. Ilan po yung baril?
Uh, we have uh, four thousand six hundred twenty-five.
four thousand. So, twenty-six thousand ang nabigyan ng one hundred thousand each at ang kapalit ay four thousand na baril. Hindi ho ba kayo nag-conduct na investigation bakit ganito kalaki ang discrepancy? At ano po naging result ng inyong investigation? At meron ho bang nanagot? Meron ho bang nasibak?
Sir, actually, sir, that, that's uh, our, uh, uh, um, our, no, our, also our demand to the implementing panel, considering that, uh, as we, we have said, we have a, a security job.
Sorry sir, sorry. Ang tanong ko po, nag-conduct na ho ba kayo ng investigation? Kasi ang laking pera po dito and discrepancy. twenty-six versus four thousand. We're talking about the hundreds of millions na dito siguro.
Sir, uh, we investigated uh, the documents of our agreement and we have not seen any uh, document that uh,
Kaya, kaya nga po, yung nag-disburse ng nagbigay ng pera, one hundred thousand each surrender na umabot ng twenty-six thousand, sino po yun? Sino-sino yun?
uh,
Kasi ang gagawin nyo lang po, o twenty-six thousand, uh, one hundred thousand each, two point six billion. Tapos four thousand lang yung baril na, di ba kapalit yan baril, di ba? So, sino ho yung namigay ng pera, nag-abot ng pera, nag-process ng s- mga surrenderees?
it, it was uh, the D S W D who processed, but uh, the I D B is the one who,
No, it should not be the D S W D. Dapat kayo po sa military para kayo po nagbe-vet to make sure na ito'y talagang surrendery. Di ba? Bago nyo sana bigyan ng pera, nasa inyong baril. Pera kapalit ng baril. one hundred thousand po itong pinag-usapan natin, hindi po ito one thousand.
based on the, the agreement, uh, Your Honors, uh, we have, ano, we have uh, uh, commissioned the International Decommissioning Body, uh, including the, ano, the Armed Forces of the Philippines.
Kaya nga po, kaya nga po, sino nga po itong members, itong mga membro ng body? Ulitin ko pong tanong ko ha, huwag na ho tayo magpaikot-ikot, sir. Pag binigyan sila ng one hundred thousand ng D S W D, dapat may kapalit yan na baril. Tama?
Th- This is not uh, the, ano, the,
Hindi sir, ganun dapat talaga, di ba? Dapat nagmamatch. Ba't ka magsusurrender kung wala ka namang baril? Eh kung magawa-gawa lang ng istorya na ako ay M I L F.
Your Honor, the, the, we are implementing uh, the, the peace agreement. Uh, the peace agreement uh, uh, does not, ano, does not uh, specify. Uh,
Well then sir, ba't kayo pumayag? Then huwag niyo sana i-release yung one hundred thousand.
Di ba, sir? Ganun lang kasimple. Hindi nyo sana nirelease yung hundred thousand doon sa nagsusurrender na walang baril na kapalit. Ganun lang po yun eh. Kasi kung hindi natin implement yung ganung klaseng polisiya, anybody can come to you and said, ako po'y magsusurrender, ako po'y M I L F. Ah, ganun ba? Halika, ito yung hundred thousand. Punta, punta ka sa D S W D, ito yung papel na pakita mo doon para bigyan hundred thousand. So, naglulukuhan po tayo. two point six billion unaccounted for. Saan po napunta to? Kasi kung ganito rin lang, eh, ako po isa sa mga gagawa ng hakbang na bawasan po yung budget ninyo from seven billion, tumaas pa nga kayo, one point something billion. You started with one point one point nine billion, now seven billion. Sa kabila nitong kapalpakan na nangyari.
Sir, I, I be-
Nabigyan pa kayo ng increase, kumbaga, ang kakapal naman po ng mukha nyo dyan, sorry ha, ang kakapal ng mukha nyo. Meron na nangyaring anomalya. Para sa akin, this is a big anomaly. May nangyari ng anomalya, may gana pa kayong humingi ng increase. Baka next year, hingi pa kayo, gawin nyo pang twelve billion. Gawin na natin fifty billion. Gusto mo, hundred billion na lang.
Sir, uh, the agreement was made uh, during the time of uh, President Aquino, and we are just implementing implementing the, ano, the
Oo nga po, sir. Pero nandun pa sa agreement na kahit na wala kang baril, tumaas ka lang kamay, sabi mo lang M I L F ka, bigyan ka ng hundred thousand. Nakalagay pa sa agreement na yun, show me.
uh, the agreement says that uh, the forty thousand uh, will be decommissioned. Uh, the number of forty thousand
Sir, you, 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 you're hearing me, but you're not listening to me. Tinutumbok ko po dito yung anomalya. Kasi po, di ba, pag nag-surrender yung isang M I L F, na-decommission na siya, o anong patunay na siya ay member ng M I L F? Ang isang patunay dyan yung baril para mabigyan siya ng cash assistance na one hundred thousand pesos. So therefore, pag may pupunta sa inyo dyan, nagsabi M I L F, surrender ako, nasaan yung baril mo? Alam naman ang pupunta sila, may dala-dalang batuta lang o may dalang gulok. M I L F ako, ito ang armas ko, gulok. Ah, ito hundred thousand, hindi man siguro ganun po, di ba? Common sense lang po yun. So malaking anomalya. Kaya nga po, kung ako dapat sa sitwasyon mo, may nasibak na, may nakulong na. Totoo yan. Kasi ang laki anomalya eh. forty thousand versus four thousand. twenty-six thousand versus one hundred thirty-two versus four thousand.
Follow-up question lang uh, in line with the question of Senator Tulfo. Kanino niyo ba binibigay one hundred thousand? Sa surrenderee ba mismo o sa organization?
Combatant, uh, uh, the I D B uh, uh, fully identified and verified uh, the identity. In fact, they, uh, they can.
Mismo sa surrenderee?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, Your Honor.
Kasi meron mga aligasyon na merong ah, ah, mga Hindi umaabot na to- total na one hundred thousand, may mga cut pa raw.
Sir, sir, the ano, the sir, uh, the ano, the
At hindi talaga buo na one hundred thousand ang tinatanggap ng mga surrenderees.
uh, based on the ano, the uh, the decommissioning process, uh, most of them uh, will have the biometrics, uh, Your Honor. So, uh, but yes, yes, sir.
Pinapipirma niya ba na nakakatanggap ng one hundred thousand?
They, they, they have they have the they have the biometrics I D. So uh, it is uh, fully identified uh, by the I D B because uh, the I D B is the one commissioned by the both panels, and uh, it is ano, it is being given to to the individuals, Your Honor.
Yeah. So, kasi nakakatakot niyan. Pagka sa organisasyon niyo binigay one hundred thousand kada surrenderee, eh baka naman lalo silang ah, ano, pinopondohan pa ng gobyerno yung kanilang recruitment ano, plan.
Mister Chair, okay, pwede magsingit. Ito lang po ang gusto ko mangyari. Gusto ko, kung merong susunod na hearing, yung result ng gagawin yung investigasyon ngayon, sino-sinong involved sa korupsyon. May corruption dito, whether you, you like it or not. Meron po. Ang laking discrepancy. Mag-imbestiga po kayo, dapat may managot. Ang laking pera po dito ang nawala sa gobyerno.
Uh, Your Honor, I uh,
Dahil kung hindi po, sa susunod na Senate hearing, patatapyasan ko kayo ng budget.
Your Honor, I I could I could say that uh, proudly say that uh, there is no corruption in this ano, this uh, decommissioning.
You can count on me on that.
We are just following uh, the agreement.
Sir,
Do, do not uh, do not tell us that we are uh, corrupt.
I'm not, I'm not saying you're corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption. Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez. Pag nagsolik, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, di ba combatant meaning meron kang baril. So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng one hundred thousand.
Your, Your Honor, uh, the categories of the firearms is not only uh, individual firearms. We have also cruiser weapons. That cruiser weapons, uh, meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao na.
Then, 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 then sana magmamatch pa rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo yung cruiser weapon, kung ano pa mang weapon. Sa kasama na dapat din.
But uh, I definitely uh, uh, take offense, uh, Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption. I, I believe uh, that is not a co- correct accusation to us.
Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito.
You prove,
Masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. I'm talking on behalf of the taong bayan. Kasi nga, sir, very clear ng discrepancy dahil kung hindi po, kung, kung, kung hindi po talaga, uh, kung wala po talagang korupsyon dito, sana nagmamatch tong numbers. Hindi po nagmamatch eh. At saka isa pa, dapat nag-imbestiga imbestiga na kayo dati pa. Pinaliwanag nyo sa amin yung discrepancy. Ano nangyari? Yun lang po yun eh.
uh, Your Honors, uh,
Kasi we're talking of hundreds of thousands, may mga allegation pa nga, hindi nga natanggap daw yung, yung pera.
the- uh, Your Honor, we are we are there. We are we are uh, uh, validating all the.
Then, then prove to us na walang korupsyon. Then sabihin nyo sa amin bakit ganito kalaking discrepancy.
Pag napaliwanag mo ng maayos, then babawiin kong sinabi ko rito.
Your, Your Honor, uh,
Mag-apologize pa ako sa'yo. Pero unless hindi mo maipaliwanag, then I'll stand by what I said, may corruption.
Your Honor, the, ano, the, uh, decommissioning body is an international uh, body that uh, really uh, uh, facilitated the decommissioning.
International bodies facilitating, pero sino nag-release ng pera? Tayo, Pilipino, D S W D nag-release ng pera through to the recommendation of the body, kung ano man yung body yung sinasabi niyo.
Yes, but uh, it is ac- actually the body uh, will not, ano, will not uh, uh, say that uh, the, ano, the, the individual is already validated. Considering that international body is, uh, uh, tho- those are experts from uh,
I know, sir, but the only, you, you're in the military, right? Define combatant. Define combatant.
combatant can be, ano, can be uh, uh, the actual, uh, uh, the actual, ano, the actual uh, uh, individuals uh, holding the firearms.
Yes. Yes. Holding firearms. So, ibig sabihin, meron siyang firearms.
And yes, uh, di, di, di nyo,
So, so your definition, galing sa'yo, your definition of combatant is someone holding a firearm.
yeah, yes.
So, where is, uh, where is that firearm ng combatant na sumurrender na binigyan one hundred thousand?
Sir, uh,
Dapat magmamatch yan. Galing na mismo sa'yo, combatant is the one holding the firearm. Where are, where are the firearms?
you, you have, s- Sir, ang ito, ito nga natin sa ano, sa
Hindi, last na sir, ano? Saka isa pa, sir, hindi ka ba nabulabog dito? twenty-six thousand surrenderies na bigyan ng one hundred thousand, umabot ng two point six billion and four thousand lang firearms. Kasi kung ako, sir, sorry, ah, I'm not saying you're corrupt. Sinabi ko sa loob ng organisasyon. Kung ako, sir, mababahala na ako. Kung ako, talagang hell break loose.
Sir, I, I have said ever earlier that the decommissioning of combatants have many process, including uh, the, ano, the decommissioning plus the S L W and also the, the, ano, the uh, uh, D P A Gs. D P A Gs are the one uh, in charge on those uh, firearms that we considered as la- loose that had been uh, given to the M I L F and the M N L F. Uh, those firearms that are uh, personally, personally owned, it will have a different program. And we, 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 we believe,
Ah, so ang sinasabi niyo, sir, okay, nabanggit na kanina personal. So may pupuntang combatant, ah, may baril ako. Ah, hindi ko surrender to kasi personal ko to. Ganun ba yung nangyari? Kaya yun yung difference ng twenty-six thousand to four thousand lang na baril. Kasi karamihan sa kanila personal, declared as personal firearms. Tulad ng sinabi kanina ni ano ni Ma'am Raisa. Or sympathizers.
yes, yes, uh, Your Honor. That's that.
Pumayag kayo ng ganon? Eh di dapat, wag mo niyong, wag niyong bigyan ng one hundred thousand. Dapat pera kapalit ng baril. So, sorry sir, ah, then sabihin natin walang korupsyon. Okay. Then, katangahan. Again, I'm sorry for the word. Sorry for the word. Kasi, sige, tanggapin ko, yung difference is sa four, twenty-six thousand to four thousand ay sapagkat karamihan doon ay mga, may mga baril pero hindi sinurrender sapagkat personal.
use nila. O ba't tayo pumayag, sir? Kasi kung ako, sir, hindi ako papayag. Yun lang po. Sir, mag-imbestiga po kayo, sir. I'm not saying again you're corrupt. There is corruption here. Mag-imbestiga po kayo, sir. And dapat head should roll dito. Meron talagang kalokohan dito. Hindi mo i-admit yun, sir, pero I'll stand by what I said. Maliban na lang, sir, kung ikaw ay nag-imbestiga at napakita mo sa amin, klarong-klaro na kung bakit ganito ang discrepancy, then babawiin ko ang sinabi ko. Pero kapag hindi niyo po napakita na ipaliwanag na maayos, I'll stand by what I'm saying here na there is corruption. And sa susunod po na hearing, pababawasan ko po yung budget ninyo. Pataas ng pataas eh, one point nine billion, naging seven billion. Heck. Tapos baka next year, magiging ten billion na. Wag naman po. I don't have anything against you, Secretary Galvez. I don't even know you. Yung sa akin, trabaho lang. May nakita akong kalokohan dito, pinupuna ko po. Wag ho kayo magalit. But magalit na kayo na magalit. I don't give a heck. What I'm doing is investigating in aid of legislation.
Sir, ang uh, yes.
Kasi po talaga it doesn't match eh. Tatanggapin ko na lang kasi sabi mo, sabi ni Secretary Galvez, then I'll accept it as Bible truth or as as factual. Anyway, sir, bago ko umalis, ito lang habilin ko. Please investigate anong nangyari dito sa napakalaking discrepancy. And then sino po yung mga taong nagkamali dito? Yung mga taong nagbigay ng pera o yung nag, nag-process at nagbigay ng papel sa D S W D para mabigyan siya ng hundred thousand each. And then stop na po natin yung siguro if, if we need to change the law na kapag ikaw ay surrenderee, pwede mo hindi surrender yung firearm mo kasi personal use mo yon. Kalokohan yun. Eh, ba't ka nang surrender kung hindi mo isusurrender yung personal firearm mo? So meron ka pa rin palang firearm. Pwede kang bumalik din. O pumunta sa maging member ng private army.
That was what that was what I was saying a while ago, Senator Tulfo. Kung talagang gusto magbalik loob itong mga rebelde, eh di sana pati yung mga personal na gamit nila, kung yung mga binigay na sa kanila ng kanilang mga sympathizers sa organization, eh dapat isurrender na nila sa gobyerno para at least uh, uh, sincere sila na magbalik loob to return to the fold of the government. So siguro we'll conduct another hearing. Uh, before that, uh,
So, uh, Secretary Galvez, sir, sana sa susunod na hearing, mag-attend ako. Gusto ko po magbigay ka ng report sa committee na ito, ah, yung inyo pong findings. Bakit po napakalaking discrepancy ito? Ano nangyari? Di ba? Yun lang po talaga. Kasi sa, sa ngayon, kaya nainit ulo ko dahil hindi po naging klaro sa akin. Marami kayong binanggit ng mga body, uh, foreign body, whatever. Still, for me, it doesn't connect. Para mag-connect para sa akin, kailangan masabi mo lang kung bakit nagkaroon ng ganito klaseng discrepancy. Pwede mo nang gamitin yung dahilan na lahat po yan dahil pinayagan namin na mag-surrender pero yung kanilang baril, huwag i-surrender. Yun nga sabi ni Senator Jinggoy, eh, ba't, ba't mo pa i-declare ang surrender eh kung hindi mo pala i-surrender yung baril mo dahil s- i-declare mo na personal use? Do you agree, Secretary? Sir? Do you agree with me?
I, I agree with you, sir. Uh, but uh, the, you know, the, the, the problem in, uh, uh, in Mindanao, uh, Your Honors, is really the mindset of the people. Uh, there is a, there is a some sort of a, uh, uh, sir, actually, uh, nakita natin every election, nakita naman natin na meron ding mga private armed groups ang mga local officials. Kaya nga ano po namin, uh, ang kaya nga po ang programa namin ginagawa ngayon in order to to resolve this discrepancy is to involve the local government uh, units, basically the the governors, which we have seen uh, a, a good result in in Basilan, Your Honor. That uh,
Sir, sir, walang kinalaman dito mga governors. Ang, ang may problema dito, yung mga nag-process ng mga surrenderies, ng mga combatants kung tawagin nyo kanina. Combatants, in your definition, is the one holding the firearm.
yes, yes, I, Your, Your Honor, Your Honor,
Tama? So, so anong kinalaman po ni Governor, ni Mayor?
Sir, ito po nga natin sa ano sa combatant sa M I L F as an organization. Normally, kami mga military, pagka nagkakaroon po ng enkwentro, no, mara- matagal po ang enkwentro. Pero yung isang baril, kunyari, meron tumumba, meron pumupulot na unarmed. So yung combatant doesn't mean na meron siyang baril. Kasi ang ano po natin, ang configuration, kaya, kaya, sir, sir ito, sir, sir ito yung ano.
Teka muna, teka muna. So pupunta sa gera yung combatant na walang baril. Pag meron tinamaan dyan na sundalo o kasama niya, akin na, ako naman. Ganon? Ano to, pelikula?
Yes, sir, yes, sir. A- a- Actually, sir, you know, sir, actually, sir, yan ang tinatawag naming pintakasi.
I don't think so.
Uh, we, we call it, uh, sa ano, sir, yung sa, I, I, I've been, I've been in Mindanao for, for, for long a time.
So,
Uh, ang ginagawa, nangyayari po, sir,
so ibig sabihin, twenty-two thousand of these combatants ay mga pentakasi
actually, sir, ganun, sir, ang nangyayari, sir, na yung iba.
na nag-aantay lang na meron matumba, may, may mamatay na kasama nila para iti-take over yung baril.
Yes, sir. Yes, sir.
I'm sorry, sir, I'm not in the military, pero I, I, I don't buy that. Sorry, I'm doing this in defense of the military as well. Kasi po, in fact, marami pang tatanungin later, pero later na lang, kung tutuusin, talaga medyo hesitant ako dito sa amnesty program. Ang dami na nilang pinatay ng mga sundalo, marami na mga nabiyuda, naging orphan.
Dapat meron tayong matinding programa na to make sure na itong peace process na ito, amnesty program na ito, hindi mapagsamantalahan, not only from the other side, but also from within, na hindi magagamit ito sa korupsyon. Kawawa naman yung mga sundalo natin. Tapos, sasabihin natin, peace, peace tayo ng peace. Pagkatapos, mag-ambush itong mga N P A. O, sino nag... Tapos, ang palagi natin pinakikinggan, yung nasa Norway. Yung patay na, sino yan? O, dapat ang mga kinakausap ninyo, yung ano, si Joma Sison, ang Netherlands. O dapat ang kinakausap niyo yung mga, yung mga kadre mismo sa mga iba't ibang probinsya. Hindi tayo nagpag-usap sa mga tao na nasa abroad. O, sir, ilan na ang mga nabiyuda? Ilan na ang mga naging orphan? Dapat bigyan natin halaga yung buhay ng mga sundalo at mga pulis natin. Huwag natin basta-basta na lang, sige, peace tayo, peace amnesty para, sorry again ha, para pagkakitaan. And again, I'm not saying it's you. Huwag ko kayo maging masyadong defensive because I'm not referring to you. I'm referring to the body, to the organization na nagpo-process nitong pagsusurrender na para sa akin, paninindigan ko, pinagkakitaan. Hindi ho kayo naawa sa mga sundalo, hindi kayo naawa sa mga pulis.
Sir, I uh, beg to disagree na pinagkakitaan po, sir, yung decommissioning because I myself uh, are really implementing this. I would like to, no, to really to, to re- I will show proof, sir.
Then show me proof. Kasi pag nakakita ka sa akin ng proof, then babawiin ko
I will show proof, sir, Your, Your Honor.
sa susunod na hearing.
Yes, you, I will show proof that we are not corrupt.
Then show me proof that you're not corrupt. Again, I'm not saying you are corrupt. I'm saying merong corruption. Kung sino yan, that's your job to find out. Ba't ka nagagalit, Secretary?
Because you are accusing us that uh, our organization is corrupt.
Yes, because napakalaking discrepancy. Kahit na siguro itong si Juan de la Cruz niya sa kalye, makita itong sobrang laking discrepancy. There, there is a problem here. And we're talking about billions of pesos here. Kung pinag-usapan na po rito ay two hundred thousand, two million, pwede, I'll let it go. Pero if we're talking about by the billions, come on, sir. There's something wrong. I'm not saying that you're corrupt. I don't know, ba't ka nagagalit? Talaga merong corruption dito. I'll stand by my what I said. There is corruption. Unless may prove nyo sa akin, then come back sa next hearing, prove to me na walang corruption, then ako mismo magsasabi wala palang corruption.
Okay, we will just, uh,
And I would even apologize. And, pero kapag hindi nyo po napatunayan sa amin, naging klaro sa amin, may account itong two point six billion, then I'll say corruption is corruption. Period. Thank you.
okay, we will just, uh, thank you, Senator Tulfo. Uh, Senator Marcos?
Mister Chair, may huling hirit lang ako. Naalala ko bigla dahil nabanggit nga ni Senator Tulfo yung seven billion budget ng O P A P, may additional two point six billion para sa decommissioning. Additional po ba yun o kalakip na nung seven B?
Ma'am, ah, yung ano po natin, yung increase po is uh, fully for Pamana. This is a socio-economic project which
Ayun na nga. Pero yung two point six, may pamana rin nakapaloob doon eh.
actually, sir, ma'am, yung ano, yung uh,
O sige, i-breakdown na lang natin. Huwag na tayong mag-aaway dito.
uh,
Mas maigi na, na katulad ng sinabi ni Senator Tulfo at yung hinihingi ko kanina, i-breakdown po natin yung seven billion ng O P A P, yung one point nine na lumobo sa two point six, yung karagdagan na four hundred forty million na karirelease po lamang ng D B M, at itong huli na naalala ko, meron pa pala kayong trust fund, yung multi-country donor support for the normalization project.
Hmm.
At, ah, andito yung support mula sa iba't ibang bansa, ah, katulad ng U S A I D, ng Japan at iba't iba pang mga bansa. Ah, pwede bang malaman kung magkano yung nasa trust fund na natitira at yung mga dating, ah, naibigay, paano ginamit?
Ma'am, ah, for the ano, for the uh, Pamana project which comprises uh, the increase, the basically the
Hindi, kabisado namin yung pamana po. Tinatanong ko yung foreign funded trust fund. Magkano na riyan? At bakit hindi binibigay yung breakdown?
Ma'am, we will submit uh, the complete report uh, considering that we have uh, uh, many, ano, many donors, uh, including E U, Japan, and also.
Can you give me a rough estimate of how much money is involved?
Uh, for the, you know, for the E U, uh, they provided.
Hindi, lahat-lahat. Yung total. Tsaka na lang yung, ah, breakdown. More or less.
I, I don't I, I don't have the figure right now, uh, Your Honor. I will check.
O para sa E U, for example.
E U, they have uh, given uh, given uh, the you know, the P D BARMM. We called it uh, uh, that is uh, twenty-four million euros.
Hindi, magkano? twenty-four million euro. Tapos yung sa U S
Uh, U S now we have not received any from the U S because they have given it.
o Japan,
Uh, Japan, uh, we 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 you know, we have uh, some support, but uh, it is being given.
Norway.
The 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 the, pondo, the, the, the funds are not uh, given to us, uh, Your Honor.
Yeah. Yeah. Ang mahalaga, katulad ng sinabi ni Senator Tulfo at ng chairman ko, eh talagang, ah, ibigay natin para maging transparent at, ah, walang turuan, walang sisihan. Dahil, ah, inaalam lang natin kahit donasyon yan, talagang kinakailangan na maging accountable pa rin po tayo. So at the earliest possible opportunity as requested by the chairman within one week, uh, please, uh, submit the total funds that have been collected in the trust fund and the disposition thereof. Thank you.
Yes, ma'am. Uh, we will submit.
Sir, Secretary Galvez, one point four billion, sabi mo forty euros, forty million euros, that's one point four billion.
Being uh, uh, pan- it is ano, it is a World Bank ang nagano po, fund manager po niyan. Wala po sa amin po yan. Wala po sa amin po yan.
Wala, hindi, hindi napunta sa inyo.
Ah, hindi po napupunta po sa amin po yan. Kasi ang ano po yan, uh, diretso po sa B A R M po napupunta yan.
Pumunta sa B A R M.
Yes po, ang ano po niyan is ang ano niyan is uh, it is uh, the S P A is being uh, signed by myself, uh, the D F A and also with the the Department of Finance. And uh, the the fund manager of this ano are World Bank and also the U N D P.
Pero, pero kasama dapat sa trabaho niyo po, sir, na i-monitor to make sure na itong pera ay well spent.
Yes, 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 sir. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, uh, there
So give us an accounting of, of this one point four billion, saan po napunta to, paano ito na-disburse, paano ito nagastos.
ac- ac- actually maga, actually magaganda po yung ano, yung programa, especially yung Japan. Uh, ang, ang programa nila recently na we have signed with the D F A is yung ano po, yung uh, food for schools. They're giving uh, food for students, fifteen thousand uh, targeted students. At the same time, may local production po, yung food na, na ginagawa po nila is locally produced by the farmers.
Yeah, sabi nga po kanina ni Senator Imee, para hindi ko kayo pagdudahan, hindi ko kayo pag-isipan, dapat transparent po lahat. Dapat lahat documented.
Y- yes, yes, yes.
Kasi kung, sir, salita ka lang, sabi mo, the body, commission, eh pagdududahan talaga kayo, hindi niyo ako masisisi na I'll say, I'll cry corruption. Because wala kayong mga dokumento, wala kayong mga ebidensya. So tulad nito, one point four billion, okay, sabi mo pumunta sa B A R M. Pero dapat, since uh, dumaan sa inyo or hindi dumaan sa kamay nyo, kasama sa trabaho nyo, i-monitor to make sure itong one point four billion were are well spent, were well spent money, hindi po napunta rin sa corruption on the other side.
Yeah.
Di ba, sir?
Bal bali po yung ano po yan, yung implementation po niyan is being implemented by the foreign uh, foreign foreign uh, fund managers, which is very basically yung foreign fund managers are
Pero dapat, sir, mag-assisting kayo kasi ano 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 alam ng mga foreign bank managers uh, sa proseso natin, sa kultura, sa tradisyon.
uh, kasama po. uh, actually po, sir,
Pero ang trust fund, di ba nasa pangalan po ng A F P?
uh, sir, yung yung trust fund po, yung uh, uh, Bangsamoro National uh, Normalization Trust Fund is being handled by the World Bank.
Ng O P A P? By the World Bank.
Yes po, uh, pa- bali po ang proseso po niyan, uh, Your Honors, is that uh, yung B A R M at saka po yung ano, yung foreign funder, mayroong mga intended na mga uh, uh, beneficiaries.
Pero sino po nag-identify ng mga beneficiaries?
Uh, B A R M po ang nag-identified.
But they go through you. Kasi kayo ang may trust fund eh.
Uh, ba- bali po bali, bali po lang po ang sa akin is uh, para lang po sa special power of agreement para po ma-approvean po yung yung pondo na mai-transfer po doon sa B A R M.
Kaya nga, pero meron pang, meron dapat talagang proseso na kailangan dumaan pa rin sa inyo.
Mer- meron po kami ano. Yes, yes po. Bali po ang
Since dumaan sa inyo, dahil kasama sa trabaho ninyo na alamin to make sure na yung uh, donation na, na, na dumarating from World Bank, eh well spent, yun ibig sabihin.
Y- Yes, sir. Yes, sir. Actually, sir, ano, sir, uh, we have, we have uh, the validation and monitoring. Kaya nga po may mga ba-
So pakitanong lang po sa B A R M, paano po nagastos ng one point four billion? Pwede yung euros.
Yes, yes, sir. We will, ano, we will, uh, we will provide you the, the, ano, this, the report.
And all other donations, paki ano pa kasi magdududa po yung tao pag hindi niyo po na-account to.
Yes, yes, sir. Yeah po.
Thank you, sir.
Uh, for information na po, Senator, Senator Tulfo, yung sa, sir, sir, yung decommissioning po ng ano, ng uh, com- combatants, ang pera po is uh, tinatransfer po natin sa D S W D. So wala po sa ano namin, sa opisina po namin.
Al- alam ko po yun, sir. Pero kayo po ang nag-identify. Tama? Hindi naman magbibigay ng pera ng D S W D kung walang go signal sa inyo.
Ang, ang I D, uh, I- I D B po ang nag-identify ng combatants.
Sir, kayo po ng sundalo, mga sa military, ang nagsasabi kung sino ang combatant o hindi.
Yes, sir. Yes, sir.
Exactly. And then through you, the D S W D will release the hundred thousand pesos. Yun po yung sinasabi ko.
Yes, sir.
Kaya nga, sir, para hindi natin magpaikot-ikot, sa susunod na hearing, gusto ko po accounting of this uh, two point something billions. Dahil kung hindi, sir, nyo ma-account na mabuti, maasahan nyo po, harangin ko po yung ano nyo,
Yes, we will uh, make a presentation, Your Honor.
yung budget.
We will make a presentation.
At last na lamang po, um, paano nyo po binivet uh, uh, yung uh, pagbibigay ng amnesty sa lahat na po, whether N P A, N M I L F?
Yeah, yeah.
May uh, may proseso po ang ano po.
Yeah, uh, actually, I asked that question already. Sige, you can answer it again, uh, attorney.